Nakatry na po ba kayo magluto ng french fries dito sa bukid? Yan. At luluto na yan at ating haunin. At hindi magpapahuli, itong ang ating hotdog. Napakasarap talaga na pulang-pula. Oh. Parang yan, parang luso ng engkanto. Ayan at hindi rin magpahuli itong ating hamburger. Yan oh. What's up po sa lahat? Nandito po ngayon ako sa bukid. Sa video na ito ay dito tayo ngayon sa bukid. Ito, sinit up ko na yung ating lulutuan at naghahaling na ako at nagbubugha na ako ng kahoy at naghugas na, hinuhugasan ko na yung ating karaha. Kay magluluto tayo ng french fries dito. Snack muna tayo, snack muna ngayon ang ating gagawin. At sinimulan ko na, linalagyan ko na yung ating kaldero, ay yung ating karaha ng oil na ating pinapakulo at bunbukal na yung ating kaldero, ang ating karaha. Then nalagyan na natin ng oil at saka lalagyan na natin itong ating french fries. Ayan o. Yan, lutuin natin yan, yan, yan ito, madami, madami pa yan, madami ito pa. Yan, kasi luto na yon, na hinabuan na natin yon at ito, pangdalawang lagay ito mga kalumad, pang dalawang lagay yan. Talaga, hindi ka talaga magmamahay talaga dito. Napakasarap talaga mag-snack-snack dito sa bukid. Yan, yan oh, luto na yan. At ukayan natin yan. Yan, at ating lalagahan muna. Yan, lalagahan natin yan dahil wala nang ano. At okay yan, inukay na talaga yan. Okay natin yan dahil nag-oil oil pa yung ating french fries at nagluluto-luto na yan. Ngayon, nag golden brown na talaga siya at hinabwa na natin sa kanato karaha. Yan, habwain natin yan dahil meron pa tayong lulutuin ngayon. Yan, habwa, yan. <clears throat> Lalagay na natin ito sa ating dahon. Yan oh. Pangalawa pa talaga tong ano yan, at saka ito pangatlo to. Pangatlo to mga kalumad yan, pangatlo. Pangatlo na yan. Yan, lagyan natin. Panghuli na to dahil medyo marami-rami yan. Pangatlo to na ano na salang ito, yan. Pagkatapos, yan. Yan. Pagkatapos okay na natin, okay-okayin at saka yan at inuukay na natin at luto na pala atin ang hinabwa. Yan oh, hinabwa na talaga, hinabwa natin sa ating kaldero. Yan, habwain natin. Yan. Yan, habwa, habwa, parang nagugutom na ako. Pagkatapos ito naman ang ating titirahan natin ngayon, hotdog. Yan oh. Basta hotdog Virginia, yan oh. Pulang-pula talaga, napakapura na napakasarap talaga. Binalatan na natin talaga yan, yan, wala nang balat yan, binalatan na natin yan oh. Yan ito pa oh. Binalatan pa natin yung ano. Ihuhurot na natin yan, ihuhurot na talaga natin yan, ihurot para ano. Yan, at pagkatapos sinalang na natin yung ating hotdog. Yan, salang natin yung ating hotdog, salang, yan. Yan, salang.
Salang na natin yan. Yan. Pagkatapos, okay na natin. Yan, sarap nito. Pagkatapos, ayan na, luto na. Yan, hinabo na natin sa ating plato. Yan oh. Pagkatapos, ito na naman ang ham. Luto na yung hotdog natin. Ito namang ham. Ham. Ito, magluluto tayo ng ham. Yan, napakasarap yan. Yan. Sobra talaga. Yan. Sarap. Yan. Medyo kasi marami-rami dito at saka meron pa tayong linuluto taganina kaya medyo natagalan tayo na pagluto nitong ham at saka yung ating oil na hubas na talaga. Yan oh. Yan, ito yan. Yan, ito pa, lalagyan na ilahat na natin yan, ilahat yan. Naluluto na, hinabuan na natin. Yan oh. Ito na talaga. Hubuan na natin yan. Ito. Hubuan na natin. Ito, yan. At sinit up na natin yung ating snack ngayon dito sa bukid. Yan, sinit up na natin. Ito atong french fries. At siyempre, di magpapahuli yung ating prutas dyan, napakarami, napakasarap. At saka hiniwa na natin yung ano, binuksan na natin yung ating sausawan dyan na ano, anong tawag nito, ketchup na brown, yellow. Yan oh. Yan oh. At siyempre, di natin magpahuli yung ating pantulak ngayon. Neste muna ang pantulak natin ngayon, Neste. Magtitimpla tayo ng Neste, yan. Yan, sa isang pitcher, duha ka buok, ayan, nilagyan natin ng tubig, yan. Lagyan natin ng tubig at saka siyempre din lalagyan natin yan ng ice para malamig. Malamig yung ating kainan ngayon. Yan, at saka yan, kinuha ko na itong pan. Yan oh, kinuha ko na itong pan dito, yan. Yan, kinuha ko na. At saka linalagyan na natin ng ano, lalagyan na natin ng palaman. Ah, yan, pakasarap talaga. Yan oh, lalagyan natin ng palaman.
Oh my God!
Yan. Ito na itong tinapay pala oh.
Wow!
Yan. Yan. Siyempre, kakain na tayo dahil nagugusla na ako talaga. Yan oh. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan. Kuha tayo nito na. Yan. Sarap yan. Kain, snack. Snack muna tayo dito. Kalumad sa bukid, snack. Snack muna kasi palagi na tayong kumakain ng kanin at saka mga gulay-gulay at saka namumukot doon sa pispan. Yan. Ito muna ang ating mumukbangin ngayon, kakainin. Ito, french fries. Snack muna ngayon. Yan, snack tayo. Snack, kain. Yan, kain. Ito pang hotdog. Sarap talaga. Yan oh, kain. Napakasarap. Yan oh. Ito, napakasarap. Napakasarap talaga. Shout out pala nga sa lahat ng palaging nanonood ng aking mga vlog, sa Kalumad VlogTv. Shout out sa lahat, sa aking mga solid followers, subscriber sa Facebook, sa YouTube, sa Facebook, sa At mga silent supporter ko dyan, shout out sa lahat sa inyo.
Sana all.
Yan o. Pagkatapos ko ng kumain, na ito na naman, bibigwasan natin yung ating, dahil meron nagbigay nito ng mangustin at kakain tayo ng mangustin. Yan o. Sarap yan. Kaan tayo mga kalumad, kaan. Ah, napakasarap. Sarap. Napakasarap. Sarap. Kalami, kalumad, kalami. At di naman magpahuli itong ating rambutan. Yan o. Ito na rambutan dito. Napakasarap yan. Kain, kain. At saka hindi magpahuli itong ating lansones. Yan o. Kain tayo ng lansones. Yan o. Dami dito ang prutas. Dahil meron nagbigay sa amin dito na kainin daw ako ng kinukuhaan ako ng lansones. Yan o. Pero binibili ko na naman yan. Kain tayo, kain.
Napakasarap. Sobra. At dito na lang ako. Maraming salamat. Bye-bye.